Mga kabayan, may good news na naman. Ang BRP Gregorio del Pilar class frigate ay nagkaroon ulit ng upgrade para maging moderno ang gamit ng barko at maging epektibo sa lahat ng uri ng misyon. Pero bago natin ipagpatuloy, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Alam nyo naman na ang BRP Gregorio del Pilar, BRP Ramon Alcaraz, at BRP Andres Bonifacio ay hindi pa sapat ang kanilang mga weapon at sensors. Kaya nagkaroon ulit ito ng upgrades para lalo pang lumakas ang kakayahan nila sa pagpatrolya, at lalong mapalakas din ang kakayahan sa depensa sa lahat ng uri ng threat. Ang upgrades na ito ay nakafocus para mapalakas ang kanilang combat systems, surveillance capabilities, at electronic warfare systems. Kasama sa upgrades ay ang pagkabit ng Hanwha Naval Shield Baseline 2 Integrated Combat Management System, integration of the NSPS-77 Sea Giraffe M3D Air Surface Search Radar, installation of new Identification Friend or Foe System, at CFLIR 230 Electro-Optical Infrared System. Kasama din ang pagkabit ng Radar Electronic Support Measure System. Maglalagay din ng karagdagang hull-mounted sonar para lalong mapalakas ang kakayahan sa anti-submarine warfare. At ang iba pang e-upgrades ay ang integration of new navigation, communication, and weapon system. Ang mithiin sa pag-upgrade ng Del Pilar class ship ay para ma-modernize ang kanilang kakayahan sa surveillance, depensa, at para maging fully multi-role warship. Ang gagawa ng upgrade ay ang Herma Shipyard na pag-aari ng isang Filipino, with under supervision of Hanwha, a South Korean company. Kasama sa plano ay ang pagkabit ng anti-ship missile, close-in weapon system, surface-to-air missile at torpedo launcher. Ang pinagpipilian na anti-ship missile ay MBDA Exocet MM40 Block 3, Sea-Star ng South Korea, at Harpoon missile, na dating ikinabit ng US sa barko na ito. Ang sa close-in weapon naman ay Gokdeniz CIWS, and Simbad Quad Launcher RC Missile System gamit ang MDA Mistral 3 Short-Range Air Defense Missile. Ang torpedo naman ay ang LIGNEX-1K745 Blue Shark Lightweight Torpedoes. Kaya pag na fully armed ang mga barkong ito, malaking tulong ito sa hanay ng Philippine Navy. Malaki pa naman ang mga barkong ito, mas malaki pa sa Malvar class at mas mabilis pa. Para may idea kayo, e-compare natin ang BRP Miguel Malvar at BRP Gregorio del Pilar. Ang bigat ng Gregorio del Pilar ay 3,200 Tons, ang BRP Miguel Malvar naman ay 3,200 tons. Maliit lang naman diferensya pagdating sa laki. Sa speed naman, ang Del Pilar class frigate ay may bilis na 29 knots or 54 km per hour. Ang BRP Miguel Malvar naman ay 25 knots or 46 km per hour. Mas mabilis ang Del Pilar class dahil ang makina niya ay CODOG arrangement. Dalawang diesel at dalawang gas turbines. Ang dalawang makina niya ay katulad sa eroplano, kaya malakas. Di tulad sa BRP Miguel Malvar na puro diesel ang makina, na may combined diesel and diesel or coded arrangement. Sa endurance naman, ang BRP Gregorio del Pilar kayang tumagal na 45 days sa pagpatrolya, samantalang ang BRP Miguel Malvar ay 20 days lamang. Mahigit kalahati ang diferensya, tapos ang range ng Del Pilar class frigate nasa 23,000 kilometers, samantalang ang Malvar class nasa 8,300 kilometers. Kaya magandang uri ng barko itong Gregorio del Pilar class frigate. Talagang naka-design sa pang heavy duty talaga. Pag nakabit na ang mga bago niyang equipments at armaments, pwede na ito ibabad sa West Philippine Sea. Kaya na niya makipagsabayan sa mga barko ng China. Sana matapos kaagad para marami ang magagamit sa pagpatrolya. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.